Hello guys, kamusta kayo? Well, sa videong to ay pag-usapan natin today ang mga misteryosong bagay na nangyayari habang tayo ay natutulog. Nga pala, kung bago ka pa lang dito sa channel at gusto mong maging updated sa aming mga video, ay pakiclick po ang subscribe button at ang bell icon. Ang sleep paralysis ay ang pakiramdam na pagkaparalisa ng katawan habang natutulog. Ito ay nagre-resulta ng takot sa sino man nakakaranas nito, lalong-lalo na kung unang beses pa lang itong mararanasan. Sinasabing seven point six percent ng tao sa mundo ay nakaka-experience nito. Ang pakiramdam na hindi maigalaw ang katawan habang gising ang diwa ay talaga namang nakakatakot. May mga kaso ding ang sleep paralysis ay may kasamang hallucinations tulad ng isang nilalang na tila nakapatong sa ibabaw ng iyong dibdib habang ikaw ay natutulog. Karaniwang tumatagal ang sleep paralysis na ilang minuto. Sinasabing ang ilan sa dahilan nito ay ang kakulangan sa tulog, stress at ang biglang pagbabago ng sleep cycle. Lalaki man o babae ay maaaring makaranas nito at sa kabutihang palad ay wala pa namang naitatala na namatay sa sleep paralysis.
Ng alin?
Five percent.
Saan?
Kulit mo to ah.
Saan nga? Hindi kita maintindihan eh. Five percent?
Person.
Five percent saan?
Hmm.
Ha?
Doon.
Saan nga?
Doon nga sa ring.
Five percent sa ring?
Hmm.
Anong gagawin? Sushoot?
Buksan tanga.
Para mabuksan?
Well, ayon sa sleep foundation dot org, ang sleep talking ay isang disorder na karaniwang nararanasan ng mga lalaki at lalong-lalo na ng mga bata. Ang mga salitang binabanggit ng mga sleep talkers ay madalas walang kabuluhan o hindi buong pangungusap. May mga pagkakataon din ang mga salitang lumalabas sa mga sleep talker ay related sa kanilang experience sa trabaho o love life. Sinasabing ang dahilan ng sleep talking ay ang depression, pagod, kalasingan at lagnat. Although hindi naman ito delikado sa aspetong pisikal, ang mga taong may ganitong kondisyon ay maaari pa ring mag-worry na baka sila ay may maibunyag na sikreto. Kung may sleep talking ay syempre hindi rin mawawala ang sleepwalking. As the name implies, ang sleepwalking ay ang paglalakad habang ikaw ay natutulog. Ang nakakaranas ng sleepwalking ay karaniwang nasa kahimbingan ng tulog at napakahirap gisingin. Karaniwang nakakaranas nito ay mga bata at konting porsyento naman ay sa matatanda.
Dahil wala sa ulirat, ang sleepwalking ay talaga namang napakadelikado. Noong eighteen forty-six nga sa Amerika, ay naging depensa ito ng isang abogado sa kanyang kliyenteng si Albert Tyrrell na nakapatay ng isang prostitute. Saad ng abogado, si Albert ay chronic sleepwalker. Marahil daw ay nagawa nitong krimen habang siya ay tulog. Nakakagulat na pinanigan nito ng korte at napawalang sala si Albert. Ang mala-inception na pangyayari ay pwede rin pala maranasan sa totoong buhay. Ang dream within a dream ay ang pag-aakala mong ikaw ay gising na, ngunit marirealize mong ikaw ay nasa panaginip pa rin pala. Karaniwan sa ganitong panaginip ay ang madalas mong ginagawa tulad ng pagluluto, pagkain at pagbangon sa higaan. Kahit ang siyensya ay wala pa rin malinaw na paliwanag kung bakit nagkakaroon ng ganitong panaginip ang isang tao. Dagdag pa ng mga eksperto ay hindi naman ito delikado. Ang exploding head syndrome ay tila imaginary noise o pagsabog na maririnig mo sa loob ng iyong ulo. Karaniwang ang pagsabog ay malakas at tumatagal lamang ng isang segundo. Ito ay madalas maranasan ng taong papatulog pa lamang. Kahit nakakagulat o nakakatakot ang tunog, ayon sa mga eksperto ay hindi naman ito ganun kadelikado. Sinasabi nga karaniwang nakakaranas ng exploding head syndrome ay ang mga taong may ear infection, stress at anxiety. Hanggang sa ngayon ay walang gamot sa E H S, kaya ang payo lang ng mga doktor ay magkaroon ng sapat na pahinga o tulog. Sigurado ako na karamihan sa inyo ay naranasan na ito, ang pakiramdam na ikaw ay nahulog sa isang mataas na lugar habang ikaw ay natutulog. Ang tila pagkahulog ng iyon ay nagre-resulta ng pagkabigla sa taong nakakaranas nito. Tulad ng exploding head syndrome, ang sensasyong ito ay madalas ding maranasan kapag ikaw ay bago pa lang mahihimbing ng tulog. Ang paliwanag ng siyensya, maging ang ating utak ay nalilito kung ang pagkahulog nga sa panaginip ay totoo. Kaya't bilang response, ito ay magsesend ng signal katulad ng isang adrenaline rush na nagbubunga ng impulses sa mga muscles. Kaya't nagugulat ang sino mang makakaranas nito.